Okay. Magandang gabi mga kadaking. Ang ating gawin ngayon, dito tayo sa madilim na area. Ayan, kung patayin natin tong ating headlight sa ating motor. Ayan, napakadilim, di ba? Halos wala tayong makita. Ayun, may ilaw doon sa bahay na yun. Pero dito sa ating kinatayuan, madilim. Tapos sindihan natin yung ating motor. Ayan. Ang gagawin natin ay mag-review tayo ng Mofox na laser gun na ilaw. Ayan siya. Kumbaga nakailaw yan dahil sa motor lang yan. Yun yung normal. Yan, high. Yan ang high ng ating motor. Yan, headlight. Yan ang headlight sa ating motor. Low, high. Malakas na rin yan, pero hindi pa rin yan laban sa tag-ulan. Kumbaga mabablock pa rin yan, mawawala yan lalo na pag espalto yung daanan natin. Kaya meron tayong testing ngayon yung bagong kabit nating laser gun. Pangalan nito ay Mofox. Mofox ba? Mofox. Oh. Oh, tingnan natin mga lods. Sindihan natin yung ating Mofox. Okay mga lods, sindihan natin. Naka-low, naka, hindi natin mapatay yung ano eh, switch ng ilaw ng motor. Uh, low lang yan. Ito, sindihan natin yung pinaka laser gun natin, yung mini driving light. Yan. Yan. Yan yung ano niya, pinaka high niya, oh. Liwanag, di ba? Liwanag niya. Pag pinatay natin yan, ang dilim, di ba? Pero pag ano natin, on, ayan, liwanag. Grabe ang lakas. Tayo natin yung motor natin, tayo. Oops. Ah, yan. Grabe liwanag niya, oh. Walang takas yung pusa, no? Ngayon, yung dilaw naman, yung dilaw. Low light. Ito yung high niya, eh, yung puti. Ito yung low light natin. Testing natin. Yan mga lods, yung low light natin na kulay yellow. Yan. Napakapugi. Ganda ng kulay, di ba? Ito yung maganda, gamit na gamit tong yellow pag lalo na pag tag-ulan tapos nasa aspalto na daanan, yan. Gamit na gamit to siya. Kasi pag puti tapos maulan, aspalto yung daan mo, halos di mo maaninag yung ilaw mo. Nadidi, madilim talaga. Kaya ito, gamit na gamit tong kulay dilaw. Yan. Siyempre, yun pa rin sa batas, hindi natin pwedeng gamitin sa Maliwanag na daan. Gamitin lang natin to sa mga ganitong bukid, ganyan. Yan, o tag-ulan, yan, madilim ang area, gagamitin natin. Eh kahit wala naman yung ilaw na yan eh, kaya naman nating ilawan sa ating motor. Eh, malakas naman ilaw ng motor natin. Nga lang, puti nga lang to. Di obra to pag tag-ulan, madilim to. Kasi nasubukan ko na to nung umuwi ako ng Cavite. Medyo maambon-ambon, tapos lumakas pa yung ulan bandang Bulacan. Hindi ko na halos makita yung daan pag ito lang puti. Lalo na pag doon sa mga bandang ano ba yun, mga espaltong daan, di umaninag. Kaya naisipan natin magkabit ng acceleration na ano, mini mini driving light. Ayun. Siyempre, tamang set up pa rin. Hindi naka-angat sa ano, nasa naka low part lang tayo. Ayan, nasa baba lang yan. Ayan. Kumbaga may blinking siya pag naka normal na switch siya. Pero hindi naman siya kalakasan. Pero kaya natin patayin yan. Ayan, nasa baba lang naman eh. Layo ng headlight dito siya sa baba oh. Kaya pasado yan. Yung blinking na yan, kaya natin tanggalin yan. Yan, wala na. Diba? Kasi bawal yung blinking na yan eh. Yan. Yan, wala na siya. Normal na siya. Yan mga lods. Napakalakas ng ilaw natin. Try natin ulit, try. Yan oh. Napakalakas no. Liwanag, abot. Ang layo ng naabot niya oh. Di pa tayo tumakbo niyan doon sa madilim na madilim talaga. Ayan oh. Yan. Layo ng abot. Kahit sa bandang sulok-sulok, kantuhan. Bawa, malayo yung daan, di mo kabisado, paliko na pala. Mabubulaga ka. Kaya ito, gamit na gamit tong ating laser gun. Tanaw na tanaw natin yung malayo kung paliko ba siya o hanggang doon na lang yung ano, daan. Ma-aware tayo. Makikita natin yung daan kung paliko ba siya o medyo pabaluktot o paakyat. Kitang-kita natin dahil malayo pa lang, tanaw natin yung daan kung ano yung status ng daan doon sa dulo. Kung may nakaharang ba o maliit ba yung daan. Di ba? Yan ang advantage dito sa ito yung tamang paggamit at advantage siya sa mga daan na hindi natin medyo hindi natin kabisado o kaya nakalimot tayo na paliko na pala sa unahan o kaya may hangganan na yung daan, hindi na pwedeng puntahan na dahil putol na. Yan. Gamit na gamit natin tong ilaw natin. Testing natin yung dilaw.
Yan yung ating yellow light. Yan, low. Low na yellow light, no. Galing, di ba? Yung high niya nito ay kulay white. Talagang nakakasilaw. Pero hindi natin gamitin yun, lalo na kung maliwanag ang daan. Ayon nga sa batas, hindi mo kailangan gamitin kung maliwanag ang daan. Nakaka-perwisyo yun. Nakaka... Pwede, posibleng mag-cause ng accident yun. Nakakasilaw yun sa kasalubong. Kaya meron man tayong mga ganito, pero gumagamit ng mga ganitong laser gun, shout out, ah, shout out sa inyo. Alam nyo naman yung batas, hindi natin pwedeng baluktutin yan o kaya labagin dahil magkakasa-, mana-, mananagot tayo. Kasi masilaw yung kasalubong natin dahil sa ilaw natin, dahil ginamit natin sa wala sa tamang paggamit, yun, maaari tayong managot. Lalo na kung ikaw ang dahilan kung bakit na-aksidente yung tao na kasalubong mo. So yun lang mga lods, dapat ride safe lang tayo lagi sa ating pagmumotor. At yung ilaw na ito ay gamitin natin sa tamang paggamit, hindi sa ipagyayabang o kaya ipapasilaw doon sa mga kasalubong. Yun lang. At siyempre, malaking tulong sa atin to, lalo na sa mga rider natin na dumadayo kung malayo o kaya madilim yung dinadaanan nila. O, para sa atin to, recommended. Para sa inyo to mga lods. Recommended to, Mofox. Ito yung Mofox. Mapax ba yan? Mofox. Basta, yan yun. Bili natin sa Lazada. Nagkahalaga siya ng one four. Thank you mga lods. Thank you. Magandang gabi. At tayo uwi na. Ay, sinadya ko lang talaga pumunta dito sa bukid para matesting natin yung ano. Baka malayo yung pinuntahan ko na to. Sinasabayan tayo, tapos dito tayo sa tuktok sa bundok talaga. Wala na halos mat- bahay. Sinadya natin to para matesting natin yung ilaw. Kasi doon sa ano, baka makasilaw tayo ng tao. Kaya dito natin tinesting sa bukid talaga mismo. Hey Lods, mga Lods, salamat, salamat. Salamat sa panunood at God bless sa ating lahat. Ride safe. Babo. Paalam mga Lods.